Magandang araw po sa inyong lahat. Nangunguha kami ng talbos ng kurombot. Alam nyo po ba na hindi lang po bunga ng kurombot ang kinakain, kundi po pati po yung talbos ay pwede rin pong gulayin yan. Yan oh. Nakaibol. Nasubukan nyo na bang maggulay niyan? Pwede rin igisa, pwede ilahok sa munggo. Dito sa amin, ginagataan din namin yan. Pwede na yan sa tinapa, pangsahog sa tinapa. So mangunguha kami ng mga talbos ng uh, kurombot. Kakatapos lang po kasi ng bagyo, wala pa masyadong tindang isda. Kaya ito na muna ang aming iuulam. May mga hinog din mga kaibol. Oh. Sarap nito. Yan, tama yan, talbos. <laughs> Di ka pa mamanahay, hay muna.
Malayo. Hi.
<laughs>
Magandang araw.
Dito lang po yan sa likod ng aming kubo. Ang dami din namin naipon na mga nyog. Gawa nga ng bumagyo, yung iba ay naglaglagan na lang. So marami kaming supply ng panggata. <laughs> Sawa sa gata dito. <laughs> Medyo malakas pa yung hangin. At siguro marami pa mga malalaglag na nyog.
Araw-araw gata.
Araw-araw gata. Dami yan. Ito po, lahat ng nakuha namin na talbos ng kurombot. Hindi, may mga hinog na rin po na kakain-kainin ko maya-maya. Ito po, hinihimay po namin yan. Kinukuha lang po namin yung mga talbos lang talaga. Pero yung iba, sinasama nila pati yung tangkay. Ayoko nang isama yan kasi medyo matigas na po yan. Talbos lang po talaga ang kinukuha namin dyan. Update po sa amin mga kalamansi. Buti naman po at hindi siya masyadong naapektuhan ng bagyo. Although yung mga dahon, tulad nito mga dahon ito, bumaliktad po yan kanina. Inarayos lang namin. At natatakot nga ako at baka masayang. Malapit na malapit na po kami mag-ani ng aming mga kalamansi. Ay masasayang lang dahil sa bagyo. Malapit na malapit na po yan anihin. Po. Thank you pa rin kay God at hindi po masyadong naapektuhan. Ito po. Dami po ang bunga oh. Mga isang linggo na lang po, aanihin na namin ito. At ito naman po mga kamatis ko, buti na lang po at hindi naman din naapektuhan ng bagyo. Kahit ngayon po ay napakalakas pa din ng hangin, wala naman na pong ulan. Naglagay lang po ako ng gata sa kawali. And then maglalagay po ako ng sibuyas at bawang. Napakadali lang po nitong lutuin. Maglalagay din po ako ng paminta, tsaka sili. Maglalagay din po ako ng asin. And then haluin lang po natin yan. Wait lang po natin na kumulo. Kapag kumukulo na po, ilalagay ko na itong tinapa. Ito pong tinapa ay naprito na po ito.
And then kapag kulong-kulo na po, nagmix na yung flavor ng tinapa sa gata, ito pong talbos ng kurombot, ito na po ang pinakahuling ilalagay. And then tikman nyo na lang po kung okay na po sa inyong panlasa. Kung hindi pa, dagdag na lang po kayo ng kung ano pang kulang sa inyong panlasa. Yan, pakuluan lang po natin ito ng mga three to five minutes. Then ready na po ito. So pagkalipas lang po ng three minutes, yan, luto na po ito. And then tinikman ko po, tama-tama na po para sa aking panlasa. So kakain na po kami. So yun lang po mga ka-eyeball, kakain muna kami. Ah, subukan nyo pala nitong aming ginataang talbos ng kurombot. Ano, pagkakain namin, maglilibot-libot pa kami dito para manguha pa kami ulit ng mga nahulog na nyog. At pag, na, pag marami kami nakuha na hulog na nyog, yan ang ibibenta namin. Pero kung hindi na, pang-supply na lang ng ginataan dito sa aming munting kubo. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye. Thank you.